Paing regarding dun sa guitar solo ng Sweet Child O' Mine, para lumakas yung pagbe-bend mo, practice mo lang ng practice yung ganito. Kasi related to doon sa guitar solo niya. Oh, si ano yun, yung alternate picking din. Yan, ganyan, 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 ganyan ka lang ganyan. Aba, nanonood ka ng TV. Yan, habang nag-enjoy ka sa panonood, ganyan ka lang ng ganyan, oh. Daliri naka-flat to rito sa may 12 fret. Yan. Yan. Yan, bend mo. Bend mo ng dalawang daliri mo. Yan, ito. Yan. Kasi doon na kasi papasok yan eh, sa Sweet Child eh. Hindi ko magawa rito kasi sumasabit yung dito sa may 5th string, sa 15 string. Hindi ko pa na-adjust eh. Sumasabit. Ganun-ganun mo lang. Yan, hanggang manawa ka. Pero sige lang.